Puro feeds da kanina. Madakal ng ibon.
Ang lalaki na oh. No?
No.
Lalaki ng mga itlog.
Hindi na ubos.
Lumaki na.
Din kasi yan din good kanyan din.
Ibig sabihin talagang nabubusog sila, no?
Yep. Na manatagi sa ng feeds da.
Hindi, hindi naubos. Hindi naubos yung feeds nila.
Kakabis na
Yung nilagay kagabi, oh. Ngayon lang natira, oh. Merong nahulog doon sa isa. Yung ilalim.